Late post ko na to mga kapisonet. Sobrang busy kasi natin itong nagdaang araw. Lagi kasing nag-grind si Kuya Mario nyo sa PISONET niya. Kahit busy sa pagbabantay ng PISONET, naghahanap pa rin ng ibang pagkakakitaan para kumita. Habang ang asawa ko ay gumagawa din ng orders namin sa online. Medyo malungkot nga kasi konti lang naglalaro sa PISONET natin. Kasi tanghali na kung dumating ang mga players ko. Hindi naman natin sila mapipilit, di ba? Kaya dapat huwag ka mawala ng pag-asa. Maghanap ka ng mga paraan paano kumita. Marami tayong orders na dapat balutin. Baka mamaya yung mga players ko dumugi na tayo guys. Kahit maliit pa lang tong PISONET ko, nangangarap pa rin ako na mas lumaki pa to. Gusto ko rin talaga magkaroon ng sariling pwesto, yung di na ako mangungupahan. Sabi nga ni Tropa, gumawa tayo ng maraming basket para mas marami tayong kita, di ba? Nagsimula sa sari-sari store ang negosyo ko, kaso nalugi kasi talo sa upa. Siguro na rin mahina ang kitaan dun sa pwesto ko, kaya nalugi talaga. Kahit yung malapit sa school, nalugi pa rin. Ganon din ang nangyari, lugi rin sa upa talaga. At ang goal ko talaga magkaroon ng sariling pwesto, yung malaki pa talaga sa ina-expect ko. Sa buhay talaga kailangan may sikap at tiyaga ka. Huwag kang magpapadaig sa kahirapan. Lalo lang niyang nilalagay sa isipan mo na maging mahirap ka pa at hindi ka na makaasenso sa buhay. Kailangan mo talaga makaalis sa mindset na yun kasi kapag nakaalis ka na dun, doon na magsisimulang umasenso ang buhay mo. At kahit hindi mabilisan at pakonti-konti lang, focus ka lang sa goal mo, may mararating din yan.